Paano nadiskubre ang Biblia? Ang Biblia ay hindi natuklasan sa paraang isang arkeolohiko na natagpuan ang isang nawawalang kayamanan. Sa halip, ito ay isang koleksyon ng mga banal na kasulatan na binuo sa loob ng maraming siglo. Ang proseso ng pagbuo ng Biblia ay isang mahaba at komplikadong kasaysayan na nagsimula sa mga sinaunang panahon. Ang pinagmulan ng Biblia. Ang Biblia ay binubuo ng dalawang pangunahing bahagi, ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Ang Lumang Tipan ay naglalaman ng mga kasulatan ng mga Hudyo, na karamihan ay isinulat sa Hebreo. Ang mga aklat na ito ay nagsimula bilang mga tradisyon at kwento na naipasa sa bibig sa loob ng maraming henerasyon. Ang mga unang aklat ng Lumang Tipan, tulad ng Genesis, ay pinaniniwalaang isinulat noong 8th siglo BCE. Ang iba pang mga aklat ay idinagdag sa loob ng mga sumunod na siglo. Ang Bagong Tipan ay naglalaman ng mga kasulatan ng mga Kristiyano, na karamihan ay isinulat sa Griego. Ang mga aklat na ito ay nagsimula bilang mga sulat at mga ebanghelyo na isinulat ng mga apostol at iba pang mga unang Kristiyano. Ang mga aklat ng Bagong Tipan ay isinulat sa pagitan ng 50 at 100 Common Era. Ang pagtitipon ng Biblia. Ang proseso ng pagtitipon ng Biblia ay nagsimula noong 2nd siglo Common Era. Ang mga unang Kristiyano ay nagsimulang magtipon ng mga sulat at mga ebanghelyo na kanilang pinaniniwalaang mahalaga. Ang mga aklat na ito ay ginamit sa mga pagpupulong at mga serbisyo ng simbahan. Sa ika-4 na siglo Common Era, ang Simbahang Katoliko ay nagsimulang magtipon ng isang opisyal na koleksyon ng mga aklat na ituturing na banal na kasulatan. Ang mga aklat na ito ay pinili batay sa kanilang autoridad, kanilang kasaysayan, at kanilang pagtanggap sa loob ng simbahan. Ang unang opisyal na Biblia, na kilala bilang Vulgate, ay isinalin sa Latin ni San Jerome noong ika-4 na siglo CE. Ang Vulgate ay naging pamantayan na Biblia para sa Simbahang Katoliko sa loob ng maraming siglo. Ang pagsasalin ng Biblia. Sa paglipas ng panahon, ang Biblia ay isinalin sa iba't ibang wika. Ang unang pagsasalin ng Biblia sa Ingles ay ginawa noong ika-14 na siglo. Ang pag-imbento ng printing press noong ika-15 na siglo ay nagpabilis sa pagkalat ng Biblia sa buong mundo. Ang Biblia ngayon. Ang Biblia ay isa sa mga pinakamabentang libro sa kasaysayan. Ito ay isinalin sa halos lahat ng mga pangunahing wika sa mundo. Ang Biblia ay patuloy na binabasa at pinag-aaralan ng mga tao sa buong mundo. Sa madaling salita, ang Biblia ay hindi natuklasan sa paraang isang arkeolohiko na natagpuan ang isang nawawalang kayamanan. Ito ay isang koleksyon ng mga banal na kasulatan na binuo sa loob ng maraming siglo. Ang proseso ng pagbuo ng Biblia ay isang mahaba at komplikadong kasaysayan na nagsimula sa mga sinaunang panahon. Mayroon bang mga iba't ibang bersyon ng Biblia? Oo, mayroong maraming iba't ibang bersyon ng Biblia. Ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga bersyon ay maaaring mula sa mga menor de edad na pagbabago sa pagsasalin hanggang sa mga pangunahing pagkakaiba sa mga aklat na kasama. Mga uri ng pagkakaiba sa mga bersyon ng Biblia. Pagsasalin, ang Biblia ay isinalin sa maraming wika, at ang bawat pagsasalin ay maaaring magkaroon ng sariling estilo at interpretasyon.
Ang ilang mga pagsasalin ay mas literal, habang ang iba ay mas paraphrase. Mga tekstong pinagmulan, mayroong iba't ibang mga manuskrito ng Biblia na ginamit bilang batayan para sa mga pagsasalin. Ang ilang mga manuskrito ay mas matanda o mas kumpleto kaysa sa iba. Mga aklat na kasama, ang ilang mga bersyon ng Biblia ay naglalaman ng mga aklat na hindi kasama sa iba. Halimbawa, ang Katolikong Biblia ay naglalaman ng 7 aklat na hindi kasama sa Protestanteng Biblia. Pagkakaiba sa pag-aayos, ang ilang mga bersyon ng Biblia ay nag-aayos ng mga aklat sa ibang pagkakasunod-sunod. Mga halimbawa ng ibang bersyon ng Biblia. King James Version, KJV, ito ay isang tanyag na bersyon ng Biblia na isinalin noong ika-17 siglo. Ito ay kilala sa kanyang magandang wika at sa kanyang impluwensya sa kulturang Ingles. New International Version, NIV, ito ay isang modernong pagsasalin ng Biblia na naglalayong maging mas madaling maunawaan. New Revised Standard Version, NRSV, ito ay isang mas bagong pagsasalin ng Biblia na naglalayong maging mas tumpak sa mga tekstong pinagmulan. Douay-Rheims Bible, ito ay isang Katolikong pagsasalin ng Biblia na isinalin noong ika-16 na siglo. Bakit may ibang bersyon ng Biblia? Mayroong maraming mga dahilan kung bakit may iba't ibang bersyon ng Biblia. Ang ilang mga dahilan ay kinabibilangan ng pag-unlad ng wika. Ang wika ay nagbabago sa paglipas ng panahon, kaya ang mga lumang pagsasalin ng Biblia ay maaaring maging mahirap maunawaan. Mga bagong pag-unawa sa teksto, ang mga iskolar ay patuloy na nag-aaral ng Biblia at nagkakaroon ng mga bagong pag-unawa sa mga tekstong pinagmulan. Mga pagkakaiba sa teolohiya, ang iba't ibang mga simbahan at denominasyon ay may iba't ibang mga pananaw sa Biblia, na maaaring makaapekto sa kanilang mga pagsasalin. Paano pumili ng bersyon ng Biblia? Walang isang pinakamahusay na bersyon ng Biblia. Ang pinakamahusay na bersyon para sa iyo ay depende sa iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Kung naghahanap ka ng isang bersyon na madaling maunawaan, maaari kang pumili ng isang modernong pagsasalin. Kung naghahanap ka ng isang bersyon na may mas tradisyonal na wika, maaari kang pumili ng isang mas lumang pagsasalin. Mahalaga rin na tandaan na ang lahat ng mga bersyon ng Biblia ay batay sa parehong mga tekstong pinagmulan. Ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga bersyon ay karaniwang menor de edad at hindi nakakaapekto sa pangunahing mensahe ng Biblia.